Hello, good evening. So, magluluto pa lang ako ng biko, guys, para sa kalag-kalag ngayong araw. So, late na akong nakapagluto. Ngayon lang. So, ito na, ano pa tayo? Gagawa pa tayo ng latik. So, nailagay ko na yung aking gata. Yung lulutuin ko is 1/2 na kilo ng malagkit na rice, and yung sugar ko rin is 1/2 din ng kilo. So, 1/2 na sugar and then 1/2 din tong malagkit.
Are you there, Nega? Get it down, cry. Mama?
Wala sa kaya ako sa iyabutan na. Ongoing pa yung aking paggawa ng latik para sa biko. So, half na kilo ng sugar, half ng malagkit na rice, and konting asin. Kailangan malapuyot yung ating latik para masarap yung ating nilutong biko. So, ito na yung ating malagkit na sinaing. So, nilagyan ko na siya ng dahon ng kalamansi para pampabango. Ngayon, idagdag ko na yung ating malagkit na rice. So, ito na siya. Ayan, i-mix na natin ng maayos para same yung kaniyang mga kulay. Hindi masyadong pula kasi wala akong muscovado na sugar. Kung meron sana akong muscovado na sugar, siguro, ayan, medyo mapula-pula to ng konti.
Guys, so luto na yung ating biko. Ayan na yung ating biko. Luto na. Kaso hindi siya masyadong mapula dahil wala tayong muscovado na sugar.